Tayo po ay magtatanong lamang, ito po ba na covered court na ito na pinapatayo, ay pag-aari ba ng Kapitolyo? Kasi kung pagbabasihan natin ang design na letter K sa poste, kaya natin natanong kasi nakikita na naman nating nakatiwangwang. Ito ba ay pera ng Kapitolyo na buwis ng taong bayan? Ayan, sana tapusin ang proyekto dahil may pondo naman na inilabas, kung ito nga ay proyekto rin ng lalawigan ng Masbate. Sana po maging tapat po kayo sa mga Masbateño, kung talagang gusto pa ninyong mamahalin kayo ng mga Masbateño. Kung kanino man itong proyektong ito ay sana maglagay naman kayo ng program of works, para naman alam ng lahat ng taong bayan, for transparency sa mga magbubuwis. Ayon sa batas, pagdating sa mga government infrastructure ay kailangan talaga maglalagay ng program of work maliit man o malaki ang proyekto. Yan ang kinakailangan para makikita ng mga magbubuwis kung sino ang implementing agency, magkano ang halaga, saan galing ang pondo at kailan matatapos. Huwag po sana nating gawin ang magtulog-tulugan kung kailan na kinakalabog na sa kapakikilos. At para sa mga susunod na documentaries, manatiling naka-follow at e-share.